Yung mga kabeks, for today's video, magre-react tayo sa mga lalaki may pinakamagandang abs, pinakamagandang muscles, pinakamagandang katawan around the globe. Grabe yung pambungad pa lang na video, guys. Swak na swak talaga, as in 101% perfect. Grabe, ang gaganda talaga ng pangangatawan nila. Kaya talaga itong compilation na to ang pinaka the best and super hot. Kasi look at naman yung mga modelo sa atin for today's video. As in, showcase talaga yung ganda ng pangangatawan nila. As in, abs, muscles, chest, biceps, absolutely on fire. As in, sobrang gagwapo, sobrang tatangkad, sobrang lalami nilang tanan, guys. As in, yung abs pa lang nila, guys, at saka yung chest, maingon na lang yun ka kung ikaw ang isa, I mean, kung isa sa kanilang imo mapangasawa, guys, absolutely perfect na sa imuha og absolutely swerting swerte ka na lang talaga, guys. Kasi looks pa lang og pangatawan, guys, kutang-kuta ka na talaga sa mga today at sa mga today's video natin. Ay, so, lalo na itong si Kuya, guys, as in, sobrang hot ng abs niya, guys, as in 12 packs talaga. Oh my God, ang kissable ng lips, ang ganda ng hubog ng pangangatawan ni Kuya, guys, oh. As in, Koreanong Koreano talaga. Oh my God, ito din. Isa din to sa pinaka-favorite ko na videos, guys, ito, honestly. Kasi look at naman his biceps and muscles. Absolutely perfect na perfect kaayo ang dating. Grabe, guys, oh, as in bukol na bukol talaga. Oh my God, ang pinaka-crush ko, guys, sa Thailand siya. Siya talaga ang pinaka-crush kasi ang chest niya, sexiest talaga yung chest niya, guys, promise. Ang ganda ng hubog ng chest niya, guys. Gwapo pa talaga, guys. Oh my God, Pinoy to, guys. As in, isa to si Giselle, Juicylicious yata yung page niya. Grabe talaga yung ano niya, guys, yung pangatawan niya, as in morenong moreno talaga, as in hot na hot ng lilimahid talaga, guys.